Papakita ko po sa inyo kung paano ko nag-harvest. Tapos ipapakita ko na rin po sa inyo yung ginagawa ko after kong mag-harvest para tuloy-tuloy pa rin yung pagbubunga ng ating mga tanim. Coming up. Ito po yung natutunan ko sa isang expert. Sabi niya, wag na wag po natin hahayaan na mahinog yung bunga sa mga tanim natin. Kasi pag nangyari yon, ang tendency po niyan, iikli yung lifespan ng ating tanim. Tapos, hindi na siya magpapatuloy mag-produce ng bulaklak at bunga. Kasi aakalain niya na tapos na po yung kanyang purpose kasi nagpo-produce na siya ng similya na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. So, kailangan po pitasin na natin. Tulad dito sa ating isang tanim na kalamansi, wala po tayong makikitang bagong bulaklak. So, para po lumabas yung mga bagong bulaklak na yan, kailangan pitasin na po natin itong mga hinog na to. Yan o. May mga naninilaw na po na balat ng kalamansi. Yan. Ito po yung grafted. Ito po yung pinagdugtong na kalamandarin tsaka kalamansi. Kaya medyo malalaki po yung bunga. Yung natutunan ko rin sa isang nagkakalamansi, ang turo po niya, pag nagpipitas tayo, kailangan magtira tayo ng tangkay dun sa bunga para po hindi madaling masira yung mga kalamansi. Kasi kung wala tayong tinirang tangkay, yung diretso na tapos butas yung balat, madali pong masira yung kalamansi, hindi siya tumatagal. So dito meron pang pwedeng pitasin. Lagay lang natin dito sa kabila. Dito po tatlong piraso ito, magkakatabi sila. Magkakaiba-iba yung klase ng uh, kalamansi na yan. Ito, yung una, grafted, pinagdugtong. Ito, marcot. Tapos yung isa naman, marcot din, pero galing din siya sa marcot na mother plant. So dito sa pangalawa, ito medyo maliliit, pero hinog na yung mga bunga. So ito po yung uh, marcot na kalamansi lang. Nabili ko rin po ito sa garden shop. So kumpara dun sa kanina, medyo maliliit po itong isa compare dito sa isang kalamansi. Ayan, pitasin lang natin para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubulaklak. Dito naman tayo sa talong, meron tayong mapipitas ulit. Ganon din po yung pagpitas, samahan nyo lagi ng tangkay para mas matagal yung shelf life ng ating mga gulay. Ito po medyo maliliit na yung bunga kasi more than one year na po itong mga talong na to. Pero tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pagbubunga. Actually marami na po ako na-harvest dito sa tatlong piraso na yan. Then nadagdagan ko po dun sa dulo ng isang piraso, pero nakatanim po siya sa container. Then dito mayroon tayong okra. Ayan o. Medyo Maliit yung okra natin kasi malilim po ito nakaraan. Yan, natatakpan kasi siya ng pader. Kaya ang tagal niyang lumaki. Pero ngayon nakakabuelo na siya. Tapos tuloy-tuloy na rin po yung kanyang pagbubunga. So ito pong mga okra, tumutubo po yung mga bunga sa mga bagong tubong dahon. Wala pong tumutubo na okra dun sa mga lumang dahon. Pwede po natin alisin yung mga matatanda at sirang dahon na nasa lower part. Yan. So ito po yan lahat oh. Yan. So far, marami siyang kasunod. So ang ginagamit ko pong fertilizer dito, yung swamp fertilizer lang din natin. So dito naman tayo sa basil. Ito pwede natin i-harvest yung mga talbos para kumapal ng kumapal yung ating basil. Yan. So dito po sa amin, nabibenta ito per kilo. Itong dahon ng basil, around six hundred pesos per kilo. Kung titignan natin, napakadami na kakailanganin natin bago tayo makabuo ng isang kilo kasi medyo magaan po yung dahon ng basil. Pero ang bilis naman po niyang kumapal, kaya madali din natin mahahabol yung dami o yung volume ng basil. Tapos, pag ginagamit po nila sa pagluluto, lalo na po yung mga restaurant, ang bilis din po nilang maubos yung isang kilo. So kung kaya natin mag-produce ng mga basil sa bakuran, so pwede tayo mag-supply sa mga iilang restaurant na gumagamit po ng basil. Then itong talbos ng kamote, kakapitas lang po namin kahapon, kaya wala siyang mga talbos. Itong area na to, itong dalawa na to, hindi ko muna ginagamitan ng swamp fertilizer kasi hinarvestan po namin yung dahon. Tubig-tubig lang, tsaka yung, uh, fermented plant juice lang yung binibigay ko po dito. So dagdagan natin yung basil kasi hinahalo ko po ito sa mga noodles. Ang sarap niya sa sabaw, itong mga dahon ng basil. Ayan. Next, dito naman tayo sa cherry tomato. Ito marami na po mga hinog dyan sa loob, mga harvestable na. So gagawin po natin, pipitasin natin yung mga hinog na. So dahil po sa sobrang kapal na ng ating basil, yung iba po mas konti yung bunga per tangkay, no? Tulad po nito, limang piraso na lang. So usually lima hanggang anim. Yung iba po dyan mas konti pa sa lima kasi nga, uh, sunod-sunod yung pagbubunga sa isang sanga. Na tulad po dito, ito may bunga, may bunga, tapos may bunga din sa dulo. So, so mangyayari niyan, baka itong nasa dulo, konti na lang yung bunga niya kasi may pinapalaki siya dito sa baba. So ito po actually apat na lang oh, kasi meron pa pong bunga dun sa ibaba nila. So medyo nag-aagawan sa nutrients. Pero okay lang kasi ginagamit lang naman din namin ito sa pagluluto sa kusina. So okay lang kahit konti yung binubunga per tangkay kasi madami naman po siyang bunga.
Yan, pitasin lang po natin. Pwede tayo magbawas pa dito ng ano, ng mga side shoots, mga suckers para mas marami po yung ibunga ng ating mga tanim at malalaki. Tapos itong mga suckers, ito po yung suckers, itsura niya. Ayan, ganito. So ito po pwede natin tanggalin kasi wala naman siyang bunga doon sa dulo. So para po lumaki yung mga bunga na malapit sa kanya or bago po doon dumating sa sucker na yon, lalaki pa yung bunga. Then yung mga malalaking suckers, hanap tayo ng ano, ito, ito, ito. So ito po isang sucker. Pwede po natin yan i-snap lang. Medyo malutong pa ka, kapag ka medyo maliit. Tapos pagkaputol nito, ibabad agad natin siya sa tubig. Hanap kayo ng may tubig. Yan. Then pwede natin siya paugatin or idiretso na po natin agad sa lupa. Pwede po yan. Tutubuan siya ng ugat. Tapos itong sucker na to, magiging isang tanim na rin. So pwede po natin maparami yung mga kamatis sa pamamagitan po ng mga suckers na yan. So pwede natin i-replant or i-regrow galing po dyan sa mga suckers. Dito naman sa baba, pwede pa tayo mag-prune. Linisin natin para magkaroon po ng airflow. Mas maganda yung airflow sa ilalim. Mabilis pong matuyo, hindi siya pamahayan ng mga fungus. So alisin na rin natin pati yung may mga leaf miner, ayun o, para hindi po kumalat. Kasi marami na po ako napapansin na leaf miner doon sa mga bagong tanim nating pipino. So ibig sabihin medyo madami na yung population nila. So kailangan makontrol natin para hindi naman masira yung mga bagong tanim. Then after po natin mag-harvest, kailangan po meron tayong ibabalik doon sa mga tanim natin. So ginagawa ko lang after kong mag-harvest ng mga bunga, dinidiligan ko po ng swamp fertilizer. So kailangan po kasi meron tayong ibabalik doon sa mga tanim na pinagkuhaan natin ng bunga para tuloy-tuloy pa rin po yung pagbubunga ng ating mga tanim. So kung meron po kayong mga organic fertilizer, maliban sa swamp fertilizer, pwede nyo po siyang bigyan ng fermented fruit juice, yung mga fertilizer po na mayaman sa potassium. Yan po kasi yung pampabulaklak tsaka pampabunga. Then ito, medyo mababa na yung level ng tubig. I-refill ko lang siya ulit para kinabukasan, pwede naman natin ulit magamit. So sana po nakatulong information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!